Yun no, mapagpalang araw po. Alam niyo po ba kung anong simbahan ito? Ito ang Our Lady of Atonement Metropolitan Cathedral o mas kakilala bilang Baguio Cathedral. Ito ay matatagpuan sa gitna ng Baguio City. Ang lugar na ito ay tinatawag dating kampo ng mga katutubong Ibaloy. Ngunit nang dumating ang mga misyoneryong Belgian ng CICM, ito ay pinalitan ng pangalan ni Father Carlo bilang Mount Mary. Sinimulang itinayo ito noong 1920 sa pamamagitan lamang ng 25 Igorot na karpintero at ilang paring CICM. Matapos ang isang mahigit isang dekadang paggawa, ito ay natapos noong 1936 bilang dambana ng Our Lady of Atonement, ang unang simbahan sa buong mundo na may gantong debosyon. Karagdagan na rin sa istorya ng nasabing simbahan, ito ay ginawang kanlungan ng mga residente mula sa pagbobomba ng mga sundalong Hapon. Dahil sa matibay nitong istruktura, maraming buhay ang nailigtas noon. Ang nasabing simbahan na ito ay isa sa sentro ng puntahan dito sa Baguio City. Kilala ito sa twin spines o kambal na tore, pyramid shape na bubong at stainless glass window na nagpapaganda sa loob ng simbahan. At sa harapan naman nito ay may malawak na courtyard at isang view deck kung saan matatanaw ang Session Road at iba pang bahagi ng Baguio. Muli, ito ang Baguio Cathedral na matatagpuan mismo sa Baguio City. God bless po!